Yan mga katimbang, another video na naman tayo. Tayo papunta ngayon sa ating munting pakatan para pumunta sa ilog at tayo kakain na ng tanghalian. Doon tayo kakain sa aming ilog sa magandang place. Nandun kasi yung aking mga kapatid, mga katimbang. Ito yung tulay namin na nasira ng bagyo. At nandito na nga pala tayo ngayon agad sa ating bahay. Madali lang na impis ang mga ano dito. Malapit lang. Ayan ang ating bahay mga katimbang. Yan po yung mga pinaglutuan nila kanina ng pagkain. At ito ang aming kusina, ginagawa na. At ito yung bahay na mga natanggal ang bubong dahil sa bagyo. Ayan yung mga gamit namin naubos. Halos lahat inanod papunta doon sa pinakang baba ng pakatan doon sa dulo. Yan, kaya ngayon inayos na namin para kami may matulugan na ulit yung aking papa at nang makapag tambay-tambay na ulit dito. Yan ang mga iba naming gamit, halos mga nasira dahil sa baha. Inanod. At ayan yung aming mga linabhan na mga inanod. Ayan po, mga nagkalat-kalat na yung aming gamit sa putikan. Yan naman ang aking mama, nagliligpit dahil sobrang kalat dito sa amin. Ayan ang mga gamit dito inanod sa pinakang baba, pati yung aming foam na hinihigaan nandyan na sa rin sa pakatan. Ayan mga katimbang, yan dyan yung iba naming mga gamit inanod na sa pinakang baba ng pakatan. At yun mga katimbang, dito ko na lang muna tatapusin ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood.